Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso dalawampu't walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, habang dumadaloy ang mahiwagang enerhiya sa himpapawid, ikaw bilang isang Pisces ay nakakaranas ng isang malalim at makapangyarihang koneksyon sa iyong damdamin, panaginip, at intuition. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pambihirang kakayahang damhin ang hindi nakikita, ang mga emosyon na bumabalot sa iyong puso, ang mga hindi inaasahang ideya na sumisibol sa iyong isipan, at ang mga tahimik ngunit makapangyarihang mensahe na ipinapadala sa iyo ng sansinukob. Huwag balewalain ang mga damdamin o kutob na dumarating sa iyo ngayon, sapagkat ito ang maaaring maging daan upang matuklasan ang mga sagot sa matagal mo nang hinahanap. Ang iyong pangarap ay puno ng kahulugan, at maaaring nagdadala ito ng mahahalagang pahiwatig tungkol sa iyong hinaharap. Habang dumadaloy ang enerhiya ng araw na ito, yakapin ang mahika ng mga emosyonal na koneksyon na nagpapalalim ng iyong kaugnayan sa iyong sarili at sa iba. Ang iyong likas na empatya at kakayahang umunawa ng damdamin ng iba ay lalong tumitibay ngayon, kaya't maaari mong maramdaman ang malalim na pangangailangan na makipag-ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagiging bukas sa iyong nararamdaman at pagiging totoo sa iyong sarili ay maaaring magbigay ng bagong liwanag sa iyong mga relasyon. Maglaan ng oras upang ipahayag ang iyong pagmamahal at pagpapahalaga sa mga taong nagpapasaya sa iyo. Ang isang simpleng mensahe ng pasasalamat o isang taos-pusong pag-uusap ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa inyong koneksyon. Sa araw na ito, hinihikayat kang maging matapang sa pagharap sa mga oportunidad na maaaring hindi mo napansin noon. Ang mga pintuan ng posibilidad ay bumubukas sa harap mo, at nasa iyo ang desisyon kung ikaw ay papasok o palalampasin ito. Isipin kung paano mo hinaharap ang iyong mga desisyon sa buhay, ikaw ba ay nag-aalangan dahil sa takot, o ikaw ba ay sumusulong ng may kumpiyansa at pananalig? Ang araw na ito ay nagtuturo sa iyo na ang tapang at paniniwala sa sarili ay mga susi upang maakit mo ang tamang mga pagkakataon. Kung mayroon kang matagal ng pangarap o layunin na nais mong makamit, ngayon ang tamang oras upang gumawa ng hakbang patungo rito.
Walang pangarap na masyadong malaki o imposible kapag ikaw ay may pananalig sa iyong sarili at handang kumilos upang ito ay maisakatuparan. Ang iyong intuition ay magiging mas matalas ngayon, kaya't bantayan ang mga senyales na maaaring magbigay sa iyo ng gabay. Ang sansinukob ay maaaring magpadala ng mga mensahe sa pamamagitan ng mga simpleng bagay, isang salita mula sa isang estranghero, isang kanta na biglang tumugtog na may malalim na kahulugan para sa iyo, o isang damdaming tila nagmumula sa kawalan, ngunit nagpapahiwatig ng tamang desisyon na dapat mong gawin. Maging bukas sa mga palatandaan na maaaring dumating sa iyong landas. Ang mga ito ay hindi aksidente, kundi bahagi ng isang mas malaking plano na tumutulong sa iyong lumago at magtagumpay. Ngayong araw, bigyan din ng pansin ang iyong tahanan at gawin itong isang santuwaryo ng kapayapaan at inspirasyon. Ang iyong kapaligiran ay sumasalamin sa iyong emosyon, kaya kung ang iyong espasyo ay puno ng kaguluhan, maaaring ito rin ang nararamdaman mo sa loob. Maglaan ng oras upang ayusin ang iyong tahanan, linisin ang iyong paligid, at punuin ito ng enerhiya ng pagmamahal at katahimikan. Maaari kang maglagay ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon, tulad ng mga halaman, kandila, o mga larawan ng masasayang alaala. Sa pamamagitan nito, mas mapapalakas mo ang positibong enerhiya sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay lila. Ang lila ay sumasagisag sa espiritualidad, intuisyon, at mas mataas na antas ng kamalayan. Kung nais mong mapalakas ang iyong kakayahang makaramdam at makaintindi ng mga senyales mula sa sansinukob, magsuot o gumamit ng kulay na ito sa iyong kapaligiran. Maaari rin itong magbigay sa iyo ng kapanatagan ng loob at mas malinaw na direksyon sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng numero ay pito, dalawampu't dalawa, at animnapu. Ang pito ay nagdadala ng espiritual na paggising at malalim na karunungan, ang dalawampu't dalawa ay kumakatawan sa katuparan ng mga pangarap sa pamamagitan ng pagsisikap, at ang animnapu ay nagpapahiwatig ng balanse at kaginhawaan sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat ng iyong mga pangarap at layunin. Sa pamamagitan ng pagsusulat, nagkakaroon ng anyo ang iyong mga hangarin, at nagiging mas malinaw sa iyo kung ano ang nais mong makamit. Ang pagsasalarawan ng iyong hinaharap sa papel ay isang makapangyarihang paraan upang maipadala ang iyong enerhiya sa universo at maakit ang mga tamang oportunidad. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magpasalamat sa lahat ng biyayang natanggap mo. Marami ka nang nalampasan at marami ka pang kakayanin sa hinaharap.
Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagkatuto, at bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, magmahal, at maging mas mabuting tao. Yakapin ang misteryo ng buhay, pahalagahan ang iyong sariling liwanag, at ipagpatuloy ang pagiging inspirasyon sa mundo. Tandaan, Pisces, ikaw ay isang nilalang na puno ng mahika, pangarap, at malalim na damdamin. Gamitin mo ito upang lumikha ng isang buhay na puno ng kahulugan, pagmamahal, at kagalakan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.